Pagdating sa pagtatanim ng mais, huwag kang maging tamad. Ang pagiging pabaya ay nagreresulta sa mababang ani. Ngayon, ibabahagi ko ang isang tip na makakatulong sa iyo na makamit ang mataas na ani nang hindi gumagamit ng pesticide o chemical na pataba. Ang paraang ito ay ligtas, eco-friendly, at madali mong magagawa sa bahay. Bago ko ibahagi ang mga detalye, inire-recommend akong itap mo ang heart at isave ang video na ito para hindi mo ito mawala kapag kailangan mo na. Kung maliit ang bunga ng iyong mais at hindi malaman ang mga butil, makakatulong ang pamamaraang ito para mas lumaki at lumusog ang mga butil. Narito ang mga kailangan mo: 50 mililitro ng suka, 10 gramo ng asukal na pula, 15 mililitro ng beer, 15 gramo ng urea, 30 litrong tubig. Kapag tumubo na ang mais, magsimulang mag-spray ng foliar makalipas ang 15 araw. Mag-spray tuwing ikapito hanggang ikalabinlimang araw at ulitin ng dalawang hanggang tatlong beses. Makakatulong ito sa pagpalakas ng iyong mais at pagpapasagana ng bunga. Naintindihan mo? I-follow mo ako para sa araw-araw na tips sa pagsasaka. Salamat sa oras mong panonood sa video na ito.